Magandang umaga sa atin mga kabakyard. So ito ang ating ganap ngayon sa araw na ito. At ililipat natin yung ating mga alagang native chicken na magbe-breed na. Nag-start na kasi sila mag-breed. So ililipat natin sila sa maluwang na kulungan doon sa breeding area. At ito naman yung aking mga Muscovy duck. Yan. Meron tayong dalawang barako. Tapos may 5 tayong hens. Feeds pala pinapakain ko sa kanila mga kabakyard. Kasi ngayon hindi pa namin pinapalabas dahil may mga tanim pa na palay. At ito ang ating isang hens na nag-iitlog. Yan, madami na siyang itlog. Hindi ko pala ipapapisa lahat yan mga kabakyard kasi gagawin nating itlog maalat yung iba.
What's that?
So, ayan. Hindi muna natin sila pinapakawalan. Pag nag-ani na siguro ng palay, doon natin pakawalan tong mga alaga nating bibe. At ito yung sinasabi ko mga kabakyard na native chicken natin. Pero ano na yan mga kabakyard, upgraded na yan. Na crossbreed na yan sa ating Rhode Island na ninakaw. At yan na nga lang yung natira. Tatlong sisiw yan mga kabakyard. Pinalaki ko. So ayan ngayon, ready to breed na sila. At ililipat natin sila dito sa ating breeding area. Yan na lang mga kabakyard yung natirang manok na inaalagaan ko. Kasi nga yung ninakaw nga yung mga breeder. Tapos yung ibang sisiw, binenta na lang natin. So ililipat natin sila dito mga kabakyard. Nagready na ako dito ng timba na itlogan pero hindi ko pa nilagyan ng dayami. Ayan, maluwang yung breeding area natin dito mga kabakyard. So balak ko rin na magdagdag pa ng hens na native para panimula ulit. At ililipat na nga natin sila mga kabakyard. Ayan. Matapang kasi itong native ko mga kabakyard na nanabong. Kaya kailangan natin lagyan ng patuka para hindi mahirap hulihin.
Ayan, sumabit pang ang ulo mga ka-backyard. Kaya delikado rin mga ka-backyard na ano, yung may mga palong na naikulong sa ganito. So, ayan nga mga ka-backyard. Hirap nga tayo mag-video dahil tayo lang ang nag-video. So, ayan, pupunta tayo sa ating breeding pen. Ito palang breeding pen na ito mga ka-backyard ay dating kulungan ng baboy. So, nag-stop muna tayo na mag-breed ng baboy kasi ginagamay ko pa mga ka-backyard kung safe na ba mag-alaga ulit dahil nga tinamaan tayo dito ng ASF. Kaya napagdesisyonan natin na mag-stop muna mag-alaga ng native na baboy. So, ito muna yung alagaan natin. Pero plano ko rin mga ka-backyard na by next year na makapagsimula ulit tayo magbaboy kasi almost 1 year na rin naman tayo nag-stop. So, ito na yung ating native chicken mga ka-backyard na nailipat na natin dito sa ating breeding area. Siguro by next month mga ka-backyard, mag-start na yan sila mag-itlog. Kasi nagbe-breed na sila. Sumasampa na tong ating tandang. Malalaking lahi na to mga ka-backyard na native kasi nga na crossbreed natin sila sa ating Rhode Island. Sana next na magparami ulit tayo ng manok, eh, hindi na tayo mabawasan, hindi na tayo manakawan. So, ang balak ko niyan, eh, kulong na lang sila. At ang pakawalan na lang ng mga sisiw. So, hanggang dito na lang mga ka-backyard. Salamat sa panonood.